Ngayong alam na natin kung sino-sino ang pwedeng uminom ng Trust Pills, alamin naman natin ang mga epekto nito sa katawan. Ating alalahanin na ang one to twenty-one pill ng Trust Pills ay naglalaman ng thirty micrograms ethinyl estradiol, na ang epekto ay pinipigilan ang paglabas ng hinog na egg cell sa ovary. Kaya, over ninety-five percent na napipigilan ang pagbubuntis. Naglalaman din ang one to twenty-one tablet ng Trust Pills ng one hundred twenty-five micrograms na levonorgestrel. Ang combination ng dalawang active ingredients na ito ay pinipigilan nito na mahinog ang egg cell ng isang babae. Kaya, kahit may makapasok man na sperm cell ay hindi ito mabubuo. Ito ang step-by-step na paraan ng pag-inom ng Trust Pills upang makasiguradong hindi mabuntis. Una, dapat magsimulang